Pasok ng bandage sa ilalim.
May pampaano pala yan.
Yan.
Yung pagbuhol, tandaan.
Laging una sa ibabaw po ah. Sa ibabaw ang una. Bago sa ilalim. Yan. Higpitan muna.
Doon din po ang buhol sa gilid. Hindi dito. Sa gilid din po ang buhol.
Hindi po kayo mag-ano dito ha, sa may parteng tuhod. Bakit po?
Yan po
Yan, may ano,
May join-join.
Balik din po ito. Tapos dito po yung para continuous po yung daloy ng dugo. No? Kaya dito tayo mag-ano sa parteng taas at baba.
Wala na. Wala na.
Yan. Then, nasakay na namin yan sa ano, sa spine board.
Okay, buhatin niyo, sir.
Buhatin na namin. Hindi lang basta-basta isasakay sa spine board ng ganyan yan.
Okay po.
Mamaya na natin. Ipakita na kaya natin.
Opo, sir.
Okay, papakita na namin, no?
Para dito pati.
Para alam niyo na.
Ayan po ang spine board natin.
Ano tawag dito, sir?
Lagyan na natin.
Spine board.
Pagpalagay natin na si ito ay walang malay. Wala nang malay si sir ha.
Okay po.
Ang tawag dito?
Neck, shoulders,
Ang tawag niya ay C-collar. Cervical collar.
Okay. Wala.
Kaya tayo, Okay, kaya po tayo gumagamit ng C-collar.
Collar po, collar.
C-collar to.
C-collar.
Pwedeng adjust. Pwedeng adjust.
Okay.
Pwede ba?
Kaya po tayo gumagamit ng C-collar. Si sir, suspected spine injury.
Okay po.
Kaya gumagamit tayo. Aalalayan yan, sir, paalalay sa ulo. Aalalayan nila yan sa ulo. Yan, nakatapa na yan.
Sir, maghinga ka, sir.
Sir, tibayan mo ang loob mo.
O, bakit po nakadapa? Tingin niyo, bakit nakadapa?
Pwede naman i-ganon, di ba?
Ay, para po ano, anak, maalalayan siya ng ayos.
Opo, para po naka-align talaga yung...
Pati pansin niyo po, ako po ay nakaluhod. Lagi po nakaluhod. Huwag po kayong gaganyan.
Kayo injury.
Kasi po, May mga lasing dyan, maitula ka dyan. At dito ka tumama.
Ayun.
Lalo pang nadagdagan injured ni sir.
Nadagdagan ang injury.
Kaya kami, kapag ka nakaluhod ng ganyan at tinulak ako, subukan niyo mama ko itulak. O yan, makakatuod ako. Makakasuporta ako.
Lagi po talaga Luhod.
Kaya lagi nakaluhod. Okay.
Ay, dapa.
Yan.
Mabigat yan.
Ha? Oh.
Huwag po kayo mag-alala, may tamang
Ay, ginagano, sir.
Pag emergency, hindi
pagbubuhat po dyan.
Tatagilid namin, si sir.
na kailangan ng bigat niyan.
Tatagilid namin, oh. Okay. Tagilid, sa ulo ah. Alalay sa ulo.
Okay.
Hindi, sa ulo ko lang, sir. Alalay ka lang sa ulo. Oh. 1, 2, 3. Oh.
Ah.
Okay, insert.
Lagi na sa kamay.
Oh, 1, 2, 3, down.
Aray.
Up.
Hindi niyo po siya iaangat na ilalagay sa spine board.
<laughs> Siyempre, injury eh.
Igaganon.
Oh.
Parang yan.
Ayan na.
Bubuhatin.
Hindi pala bubuhatin.
Opo, hindi po.
Oh.
Hindi po siya pwedeng
Ha?
Anong laki pala kaya?
galawin sa Malay po.
Lang pala.
Malay na. Hindi po kayo mahihirapan magbuhat.
Paipit mo na yung
Ganyan po ang pag-ano.
Sir, kaginhawa ba ka mo, sir?
Buhay ka pa, sir.
May 10 anak ka pa.
<laughs>
Ibayan ng loob mo, sir.
Sir, alalahanin mo yung asawa mo, bata pa, sir. Mapapalitan niya.
<laughs> Sayang si Mrs.
Oh. Okay.
Ayan.
No.
Makalis. Ay, pati sa ano pala, meron ba, no?
Oh, sige, bubuhatin naman namin ngayon. Apat kami.
Ayan.
Okay.
Okay.
Oh. Sir, buhat natin na.
Okay.
Kaya may hawakan. Tapos sa labas.
1, 2.
Yung matangkad doon. Matangkad. Dalawa kayo matangkad doon.
Ha?
Sa Sinsay is up, ang bubuhat, dalawang matangkad.
Dalawang panda.
Dalawang matangkad sa ulo.
<laughs> Ay, dalawang pandak.
Kasi po,
Yung mas malaki po sa dulo kasi nandito po ang mas
Ulo.
andyan ang ulo.
mabigat.
Para nakaganyan siya.
<laughs> Dalawang pandak.
Kasi pag kami mababa, yung ulo, ganyan, ang dugulo, nakaganon.
Mas mababa din ang
Naka-elevate ang ulo.
Okay, oh.
Okay. Ah, patong na, patong.
Oh, pade.
1, 2, 3.
Roll. Oh, pade. 1, 2,
Oops.
Oh.
Ah, my very good.
Very good ah.
3. Pade.
Para sir, nakatuon.
Up. 1, 2, 3.
Up.
Ah.
Okay, pade.
Wow.
Relax, relax.
Baka mahulog, sir, ah.
Head center
<laughs>
Napatalak si Sir.
face.
Head center face.
Makinig po ako.
Ah, head center face.
Ano pong yan na?
Ah.
Opo.
Head center face.
Sabi nila.
Oh, pade, head center face.
Opo, center page.
Oh.
Head center face, inner foot first.
Oh, kanan. Ah, kanan na, kanan.
Oh.
Oh.
1.
1, 2, 1, 2.
Ah.
Yan, okay.
Ayan.
May command pala.
Ako naman,
May command po.
Oh.
body, foot center face, inner foot first.
Hey. Hey, ready.
Okay po.
1, 2, 1, 2.
2, 2.
Oh,
Ay, wala.
Okay.
body, ready to down. Patong natin sa kanan tuhod.
1, 2, 3.
Down. Body, ready to lay down.
Okay, lay down.
Hindi lang pala basta-basta ibabagsak.
Okay.
Opo.
Hindi po.
Palakpakan! Palakpak, palakpak naman.
Lang. Pinapatong po muna sa tuhod kasi hindi po kayo pwedeng bumato. Kaya
Opo.
Okay po.
Okay, ha.
May tanong, sir, kung wala kaming ganyan, paano na lang?
Kaya po, mamaya po, papakita nila, sir.
Kung wala po kayo spine board,
Okay.
Opo.
pwede pong kumuha kayo ng ano, ng, siyempre, ang responder, maano yan eh, maparaan yan eh.
Mabilis.
Oh.
Pwedeng makahanap kayo dyan ng plywood.
Plywood.
O ng, o basta patag, basta flat siya.
Lamisa. Lamisa plastic.
Ay kung wala kaming plywood, sir.
Bako.
O, pwede na.
One.
Bako. Bako.
Pwede to.
Ito.
Tabla.
Ah.
Ito, natin yan.
Pwede pong ano, pwede kayong mag-hammock carry.
Hampo.
Papakita po namin mamaya.
Apo, hamak. O, mamaya.
Yan, tinuturo namin po yan.
Duyan? Duyan. Ay, kamay.
Tuturo namin.
Mamaya po.
Tatalo tayo yan lahat natin.
Kamay.
Mamaya po.
Okay, hindi ako makalis. Tapos na.
Ham kere.
Hamak.
Okay.
Ham kere.
Okay, ang next natin ay ano yun?
Oh, naku.